Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, sumisid kami sa kinang at glamour ng industriya ng entertainment sa Pilipinas, habang inilalantad namin ang top 10 highest paid Filipino celebrity sa 2025. Mula sa mga blockbuster na pelikula hanggang sa mga sold-out na konsyerto, pag-endorso ng brand, at pangingibabaw sa social media, ang mga bituin na ito ay hindi lang gumagawa ng mga alon, nagkakabangko sila. Kaya, fan ka man ng showbiz news o curious lang kung sino ang namumuno sa industriya, para sa iyo ang video na ito. Magsimula na tayo! Coming in at number 10 is none other than the multi-talented Kathryn Bernardo. Known as the box office queen, Kathryn continues to dominate the big screen with back-to-back hit movies. In 2025, she expanded her empire with lucrative endorsements and even ventured into producing her own projects. With her undeniable talent and business savvy, Kathryn is a force to be reckoned with. Sa number 9, nasa atin ang hari ng aksyon at drama, si Coco Martin. Maaaring natapos na ang long-running hit series ni Coco na FPJ's Ang Probinsyano, pero malayo pa ang kanyang career. Noong 2025, nag-star siya sa isang high-budget na international action film at naglunsad ng sarili niyang production company na nagpapatibay sa kanyang katayuan bilang isa sa mga nangungunang kumikita sa industriya. Nangunguna sa number 8 spot ang phenomenal na si Sarah Geronimo. Patuloy na naghahari ang popstar royalty sa kanyang sold-out concerts, chart-topping albums, at judging role sa The Voice Philippines. Noong 2025, naging mukha din si Sarah ng ilang pandaigdigang tatak na nagpapatunay na walang hangganan ang kanyang kapangyarihan sa bituin. At number 7, we have the versatile and ever-charming Daniel Padilla. Kilala bilang Teen King, matagumpay na lumipat si Daniel sa mga mas mature na tungkulin, nakakuha ng kritikal na pagbubuni at tagumpay sa takilya. Noong 2025, nakipagsapalaran din siya sa musika, na naglabas ng hit album na nanguna sa mga chart sa loob ng ilang linggo. Papasok sa number 6 ang stunning at talented na si Liza Soberano. Pagkatapos gumawa ng mga wave sa Hollywood sa kanyang debut na internasyonal na pelikula, bumalik si Liza sa Pilipinas noong 2025 ng malakas. Nag-star siya sa isang record-breaking na romantikong drama at naging ambasador para sa maraming luxury brand na pinatibay ang kanyang posisyon bilang isa sa mga aktres na may pinakamataas na sweldo sa bansa. Sa number 5, we have the one and only Vice Ganda. Patuloy na nangingibabaw sa takilya at telebisyon ang Unkabogable Star sa kanyang mga hit na pelikula at noontime show na It's Showtime. Noong 2025, naglunsad din si Vice ng sarili niyang clothing line at naging isang social media sensation na kumita ng milyon-milyon mula sa mga brand partnership.
Nangunguna sa number 4 spot ang maalamat na si Anne Curtis. Ang karera ni Anne ay umabot sa bagong taas noong 2025 nang magbida siya sa isang groundbreaking na serye sa Netflix at pinalawak ang kanyang beauty brand, Yilay Cosmetics, sa buong mundo. Ang kanyang impluwensya bilang isang aktres, host, at entrepreneur ay nagpapanatili sa kanya sa tuktok ng laro. Sa number 3, we have the phenomenal Alden Richards. Ang karera ni Alden ay tumaas noong 2025 sa kanyang lead role sa isang Hollywood Philippines co-production at ang kanyang matagumpay na concert tours sa buong Asia. Dahil sa kanyang alindog at talento, siya ay naging isa sa mga pinakahinahangad na bituin sa industriya. Papasok sa number 2 ang ultimate leading man, si Piolo Pascual. Ang karera ni Piolo ay hindi nagpapakita ng mga palatandaan ng pagbagal habang siya ay nagbida sa maramihang mga blockbuster na pelikula at nagproduce ng mga hit na serye sa TV noong 2025. Ang kanyang walang hanggang apela at dedikasyon sa kanyang trabaho ay nagpapanatili sa kanya sa tuktok ng listahan ng mga kita. At panghuli, sa number 1, ang pinakamataas na bayad na Filipino celebrity noong 2025 ay walang iba kundi ang global superstar na si Manny Pacquiao. Habang kilala lalo na sa kanyang karera sa boxing, matagumpay na lumipat si Manny sa politika, negosyo, at entertainment. Noong 2025, nag-star siya sa isang biographical na pelikula tungkol sa kanyang buhay, naglunsad ng matagumpay na clothing line, at patuloy na kumikita ng milyon-milyon mula sa mga pag-endorso at pagpapakita. Pinatunayan ni Manny Pacquiao na hindi lang siya kampiyon sa ring kundi pati na rin sa mundo ng showbiz. And there you have it, ang top 10 highest paid Filipino celebrity sa 2025. Nakalista ba ang paborito mong bituin? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa mas kapanapanabik na mga update mula sa mundo ng entertainment. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.